Mga MAREKOY PAREKOY, meron tayong nakitang Sparta four in one perfume soap. Ito yung mga kadalasang ginagamit ng mga vlogger. Kaya umorder din tayo.
Nya na adlaw may nag-abot sa ato na parcel. Gintry naton ito, nakita naton sa Facebook kasi nainganyo kita. Usad siya na sabon. Ang mga vlogger nakikita naton nagapuruti. Kitaon naton kung talagang effective sa aton kulay kasi ang kulay naton kayo mang. Tapos pwede siya gamiton sa buhok, pwede pod gamiton sa pamayhon, pwede pod gamiton siya sa lawas. Buhok, pamayhon, lawas, perfume, four in one. Matuod kaya ini siya na sabon. So kitaon ta baka mamaya ma-scam naman kita sa aton gin-orderan. Kasi parehas itong gin-order naton mga nakaraang nakalipas na mga buwan. May in-order tayo isang ano, isang product, gimbal ata yon kasi naka-sale, so pinindot ko siya. Nang dumating sa atin, alam nyo, ang dumating ay isang ano siya, tawag diyan, yung um, side mirror ng tricycle. <laughs> Sa halagang three thousand plus, tapos binigyan tayo ng ano ng ng side mirror. Samantalang yung side mirror ng tricycle ay nagko-cost lang siya o kaya worth lang ng one hundred fifty pesos. Kaya parang nadala na ako na mag, mag ano, mag-click sa Facebook ng mga ano ng mga tawag dito products kasi nga na-scam tayo. Uh, kasi sa panahon ngayon, grabe ang scam lumalaganap sa totoo lang. Dineliver na sa atin through J and T. So shout out sa ating uh, courier J and T. No, J and T. So nandito na sa lugar natin dineliver. Pakita ko sa inyo yung parcel. Ayan siya oh. Ito yun mga MAREKOY, PAREKOY. So bubuksan natin siya. So tingnan natin kung talagang legit. Binuksan na natin ito. So nakabox pa siya eh. So ito na yun guys. Oh, humahalimuyak talagang umaano siya, yung sa amoy pa lang sobra na oh. Ang bango. Totoo talaga ito guys. Hindi ito scam. Ito na yun guys oh. Tingnan nyo oh. Legit na legit dumating yung soap na order natin online. Oh, Sparta. Shout out sa Sparta four in one perfume soap. Salamat sa iyong ano uh, pagpadala ng ano ng ating in-order sa iyo at hindi kayo nang scam. Bilangin natin. Kasi ang clinic natin ay tatlo. Tatlo, tapos meron siyang free. Meron siyang free na tatlo. So, eksakto naman po. Eksakto ang binigay sa atin. Hmm, bango na bango. Kasing kulay pa ng aking, ano, ng aking shirt. Kulay blue. So, itatry natin ang products na to kasi nakikita ko sa, ano, sa, sa Facebook, hinahabol ng mga babae.
Baka tayo ngayon, habulin tayo ng lahat ng mga klase, no? Babae, lalaki, matanda, bata, yung mga ganon. Legit na legit talaga, oh. Super bango talaga, oh. Mm, guys, oh. Mm, bango na bango talaga. This is not a paid, paid advertisement. Uh, ako lang nagpapasalamat lamang ako sa Sparta uh, four in one perfume soap kasi hindi nyo ako na-scam. Hindi nyo ako na-scam. Binigyan nyo talaga ako ng totoong product. Maraming maraming salamat sa iyo. Mm. Pero hindi pa natin to na-try sa ano sa pagsabon natin, ano. Sasabon natin siya kasi titingnan natin kung talagang talagang mamumuti tayo. Kasi base sa patalastas nila, pumuputi siya at saka pwede rin siyang gamitin sa ano sa buhok. Meron pa silang pasamang thank you. Ayan oh, thank you. Thank you. If you have any questions, please contact us via zero nine two seven, three six five, six eight six five eight five, customer dot sun p h at gmail dot com.
Ito na yung exciting part ng ating pagsubok ng ng ano na to, ng produkto na to. Ganda tayo ng tubig. Tapos ngayon meron tayong salamin kasi titingnan natin ang epekto sa patalastas nito sa ano sa sa Facebook. Hinahabol ng mga babae tapos pumuputi yung ano, yung kanilang mga balat at saka kumikinis at saka super bango talaga. Sparta four in one perfume soap. Tingnan nyo yung mukha ko. Oh, ito yung natural na ano ng mukha natin. So subukan natin itong produktong ito. <laughs> Pag ano tayo, hilamos. So ito yon, oh, ito na yon. Lalabas natin. Tingnan natin talaga ha. Mm, bango. So ito lang muna na side na to dito ang ating lalagyan. So yung, yung side na to wala. Ito lang muna. Muna. Tingnan natin ha ang effect. Oh, ayan na oh. Bumubula na talaga oh. Pumuputi na. <laughs> Oh, it's amazing. Oh. Oh. <laughs> Tingnan natin ang resulta. Oh my God. Super amazing. Oh. Ha? Tingnan natin kung baka mamaya matakot sa ating pagmumukha yung mga kakilala natin kasi sa sobrang ano, sobrang puti. <laughs> Oh, ayan na. Hmm? Hmm? Grabe yung oil ng aking mukha. Oo, maghihilamos na tayo. Ayan, ang difference. Tingnan nyo, maitim dito, ito dito. Oh, nagputi-puti. Grabe talaga mga MAREKOY, mga PAREKOY. Sobrang effective. Ang galing. Ulitin ko nga. <laughs> Ulitin ko nga. Oh, kasi oh, tingnan mo, oh, namuti talaga agad. Grabe. Isang minuto lang ang paggamit, pumuti agad. Unbelievable. Dito wala. So, ulitin natin. Uh, ulit tayo. <laughs> Mabango. Mabango siya, oh. Mabango. Ewan ko na sa katagalan kung mabango pa rin to. Eh, siyempre, alam nyo naman ang mga produkto. Overrated ang mga ano, mga mga patalastas. Ah. Ayan, ha?
May customer niya kang kuya. May customer kang kuya pagsalay-salay.
Oh my God. Mga MAREKOY, PAREKOY, tingnan nyo, oh. Nagwapo ako bigla. <laughs> Nagwapo ako bigla. <laughs> Nagputi talaga. <laughs> Grabe. Grabe talaga. Super amazing itong ano na to, yung produktong ito. Oh, grabe. Oh. Yung oiliness ng aking mukha nawala. Oh, tapos pumuti talaga siya. Iwan ko baka lang naman sa ano, sa effect ng lights. <laughs> Puti talaga siya, oh. Oh, tingnan yung difference. Dito maitim. Dito maputi-puti. Dito medyo ano siya, brown. So dito maputi-puti. So ngayon, subukan na natin para sa dalawang dalawang ano ng side ng ating mukha, dito at saka yung dito.
<coughs> Ayun, nahatsing pa nga ako sa sobrang ano. <laughs> Grabe. Sa sobrang bango ng ano, ng sabon, nahatsing ako. Mm. Pakiramdam ko parang wala na akong ano, parang wala na akong mukha. <laughs> Ano na covered lahat.
Ipasulod na yung
Ah, gra oh, grabe.
Dugay na, way na.
Pinaligo ko na lang talaga. Oh. Grabe talaga. <laughs> Pati yung ano ko, pati yung ano ko, buhok ko na muti. <laughs> Pero yung sabon na to, eh para naman siya. Sabi dito sa ano, sa sabon na to, pwede naman siya sa buhok. Kaya safe rin siya kahit nagkaroon ng buhok. Ayan oh. Dito namuti na talaga siya. Hanggang dito medyo pa lang. Ulitin ko. Kasi nasarapan ako. Nasarapan ako.
Napong tayo.
Ha? Ag ano agad ano? Nag-epekto agad? <laughs> Sarap po.
Pag madlawan, wa na pod.
Ha?
Adlawan, wa na pod.
Wala po. Baka ano lang ito yung tawag dyan.
Wa, nagputi man?
Ha?
Nagputi.
Kaya nga. Ah. Oh. <laughs> Grabe! Grabe mga MAREKOY, PAREKOY. Grabe ang ano. Oh, super kinis oh. Ang galing oh. Oh, nasarapan ako sa balat ko. Oh, oh galing oh. Ang sarap sa pakiramdam. Sa totoo lang, sarap na pakiramdam. Salamat dito. Gustong-gusto ko na tong sabon na to. Sa totoo lang, sa unang gamit ko pa lang ma masarap sa pakiramdam sa mukha. Oh, hindi ito paid advertisement. Talagang sinubukan ko lang kasi nakita ko to sa Facebook.